Hoy, saan na yung chinilas mo? Ha? Na, oh, bibigyan kita ng pambili ng chinilas. Ha? Magkano chinilas talaga? Ha? Hindi, di, ano yung kung uh, may chinilas ka ba? Wala, wala ka chinilas. Magkano ang chinilas ngayon? Isang daan? Tingnan natin yung bag mo kung may ano ba? Walang chinilas bang tinago mo? Walang chinilas daw? Bigyan lang kita ng isang daan. Okay na yan, isang daan.
Kaya hari niya.
Ha? Ha? Eh, may chinilas ka eh. Kwita, oh. Oh. Ibili mo na chinilas, ha?
Apo. Kaya kahit tumbawa na mo.
Bigay ko ng sticker. Para, hmm, hindi nagbabalag ako sa trail.
Vlogger ka ba ya?
Hindi mo ba alam paglaki mo, libre na i-scholar kita. Oh. Hoy, tandaan mo tong ano na to ha.
Apa.
Itong sticker na to, iligpit nyo. Paglaki nyo, hanapin, hanapin nyo ako. Malay mo magkaroon ako ng tractor head. Tuturo ako kayo magmaneho. Jong! Ano ba? Driver ng sixteen speed guys sa Isuzu. Brand new Isuzu sa Adni. Ayan. Ito yung pila ngayon guys. Si Oliver, ito yung buntot si Oliver. Ito yung ulo. Ulo. Yan. Skyla na. Oh. Tulog yung penante ko. Diyan din natin sa kabila guys. Para pagdating ng araw, pagbalik natin dito, baka may mga building na dito. Ito yung Balagtas exit. Balagtas exit yung, yung flyover. Diyan yung may na viral na container van na damage dahil mababa. Eh baka hindi pa nalagyan ng gutter ba. Yan, ito yung pilahan. Oh, guys. Walang bawal ito, sa labas tayo. Bawal ito, yung pogi lang. Gaya sa'yo. No, gaya mo. No. Yan. Para makita nila ang pila dito guys. Isin sa sinker. <laughs> Hindi na kailangan eh. Search nila ang pangalan ko. Oh. Yan yung crane, oh. Walang galawan. Uh, ayaw ko yung isa, gagalaw siguro yon. Pero kanina pa kami dito, mga... Anong oras kayo dumating dito? Ha?
Alas, alauna na.
Alauna?
Mag-alas dos.
Ako, mga... Magkasunod lang tayo eh. No? Ah.
Ayun na, sabi mo na dito.
Oh. <laughs> Yan si Oliver.
Yan si Oliver.
Yan si Oliver. Bata pa yan guys. Ilang taon nga nagmaneho, Oliver?
twenty-one.
twenty-one. Na nung, nung pumunta ka ng Dipolog, hindi ka twenty-one nun.
Wala pang tuli. twenty.
twenty pala, pumunta ng Dipolog. Additional code. Kasama yan ni Kahulo guys. Uh, uh, wala, nagtampo. Yan yung helper ko guys. Nagtampo guys. Ayun, no? Sinabihan ni, ni ano, Ampaw.
Ampaw. Ampaw, am, ampaw ni helper.
Eh, nagtampo agad. Oh, ngayon, gusto mong bumalik sa akin. Wala na, paalis na ako. <laughs> Mag-resign na ako. Hindi, last ano.
Ampaw talaga, ano? Ampaw.
<laughs> Huwag kang maano kasi kaagad sa ano, sa ibang tao. Ibang tao naman yung nagsalita nun eh. Bright Point, pila. Ang pizza ngayon guys, September September twenty-three, two thousand twenty-four. Hoy! Uwi na kayo! Hinahanap na kayo ng nanay nyo. Magigigwa yung tubig. Tapos magano ng kahoy. <laughs> Hoy, saan na yung chinilas mo? Ha? Na, oh, bibigyan kita ng pambili ng chinilas. Ha? Magkano chinilas talaga? Ha? Hindi, di, ano ko nga may chinilas ka ba? Wala, wala ka chinilas. Magkano ang chinilas ngayon? Isang daan? Tingnan natin yung bag mo kung may ano ba? Walang chinilas bang tinago mo? Walang chinilas daw? Bigyan lang kita ng isang daan. Okay na yan, isang daan.
Kaya rin eh.
Ha? Ha? Eh, may chinilas ka eh. Kwita, oh. Oh. Ibili mo na chinilas, ha?
Apo. Kaya kahit tumbaw na mo.
Ay, ay, pangbaon? Sige, bigyan kita ng ano. Kasi uwi ako ng Dipolog. Mm. Nako, isang daan. Okay na. Huwag niyong is... Yan. Anong ano nyo? Anong pangalan mo?
Justin po.
Ha?
Justin po.
Justin.
Renan po.
Hindi apelido. Baka malay mo magka lumaki ka. Nagtuturo kasi ako ng driving. Tapos tuturuan ko kayo kung lumaki. Justin. Hindi, bigyan ko ng sticker to ha. Hawak, hawak, hawak mo muna. Hawak ka. Ganyan, hawak ka. Ganyan, hawak ka. Yan, hawak muna. Bigyan ko ng sticker ko to para mag-comment ba. Paglaki. Dito banda eh, ano mo. Yan.
Eh.
Sige sa. Oh, sa eh ano mo, bigay ko ng sticker para hmm, hindi nagbabalag ako sa trail.
Bayagin na ka ba ya?
Hindi mo ba alam paglaki mo, libre na eh, scholar kita. Oh. Hoy, tandaan mo tong ano na to ha.
Apa. Tabi ko sa layo.
Itong sticker na to, iligpit nyo. Paglaki nyo, hanapin, hanapin nyo ako. Malay mo magkaroon ako ng tractor head. Tuturuan ko kayo magmaneho. Ang trailer, gaya ganyan ba oh?
Ito na.
Gaya ganyan oh.
Yan o, tinuruan nga eh. Kita mo yan nag ano, babalbas. Makita mo yan dito. Huwag mong, ano, idikit mo lang sa, ano yan. Itago, basta itago nyo yan, ha. Oh, okay. Sige, saan bahay nyo ba na?
Yun lang po.
Ano nga apelyido nyo?
Apo, Jordas po.
Jor Dordas?
Jordas, Jordas po ako.
Ha?
Magpinsan po kami.
Dor, ano, ano yung spelling? D, U? I-spelling mo nga.
Ano po? Ano?
Dordas?
Apo. Hindi po ako sanay mag-spelling.
Hindi yung umpisa ng ano ba, yung letters. D, U, ha?
Apo.
D, U, R, D, E, S.
Apo.
Sige, i-ano nyo lang, mag-comments lang kayo nito, tapos, ha? Sige.
Salamat po.
Sige, ingat kayo.
Ay, binigay ko kay Bernard yung isa.
Oh, na, nandito kami, oh. Ito guys, oh, na, oh, nakita nyo na to guys, oh.
Eh, shoutout sa inyo. May sasabihin na ako.
<laughs> Sinabi.
Ingat na kayo ha!
<laughs>
May muta ang mga taga Quezon.
Salamat pa.
Hmm.
Tanga na, huwag mo supot. Tanga ka.
Paglaki nyo, ipakita nyo yung ano, yung sticker ko.
Pati din ka sa atin, tanga ka.
Ayan o.
Ha?
Ito, shoutout ko lang eh, mga taga Quezon.
Huwag na akong supot.
Ito, walang tamad sa Quezon, supot
Oh.
Pero maraming supot.
marami.
Dami ito.
<laughs>
Huwag ako.
Ito yung buhay tracking dito guys sa pagsauli namin, lalo na
Hindi, joke na pa.
Ayun na, si Clodo.
kung ano, 'di ba, lalo na kung
Duglod na doon. Ayan pa, isang supot.
lalo na ganitong ano guys, na natanggong, oh, ha?
Dahil mga bata ngayon.
Huh. Natanggong kung sa Bisaya, kung natambay ba, vlog-vlog lang kaunti, no?
Tama yung yun.
Ha?
Oh, nagmawapugi.
Huwag na nga, nakaano na nga ako dun eh. Kawa po eh.
<laughs>
Nakaka-vlog, naka-vlog, na.
Oh. Ano makina yung ano nyo, yung truck nyo?
Saan ba yun?
Ayan o.
Wala dito.
Ayan, ayan o.
Ito.
six D eighty-nine siguro to.
Hindi, hindi ah. Ay, hindi na.
eighty-nine, malaki guys, ah, malaki ang makina nito kaysa yung sa akin, six D forty lang yun eh.
sixty-three, sixty-six.
Hindi ah. Ano yun?
Ayan si Glodo. Oo. Glodo.
Okay.
Ah. Dito na tayo magpasko. <laughs> Tatlo kami magkasunod. Yung pang-apat na una na eh, nandun. Yan yan, kukunin ko sana yung container ba na yan.
Hindi na yun.
Eh, na ano, mabigat yung ano, loaded. Kaya naghanap si Ma'am Nets ng ano, para madali.
Kasabihan nga tayo, pakainin mo ng tapat, sustansya na nakakatapat, lagi mong tatandaan.
<clears throat> Okay, haba-haba pa guys, oh.
Nakita ko kasi yung bata dyan kanina guys. Eh, siyempre, buti nga ngayon mga bata ngayon, sa panahon ngayon, madali makakita ng pera. Lalo na yung kung masipag ka lang, hindi gaya namin dati sa bundok. Yung chinilas namin eh. Ganito chinilas, sa totoo lang, yung elementary ako guys, nilalagyan ng ano to, alambre ng ganyan, no. Hmm. Kaya naano ko yung bata naglalakad dyan, nakita ko, eh, bigyan. Eh, siyempre, yung pera, madali lang tayo makahanap ng pera, lalo na kung trailer driver. Dito sa amin guys, sa Acro, one eight ang ano, one eight ang Metro Manila. Di ba? Eh yung bata, mahirap makakita ng ano ni, pambili ng